Ang tanong ko po first ay yung tungkol po sa confidential fund. So may mga resibo po ba na sinasubmit sa COA? Pag nirequire niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na magsubmit ng resibo ay hindi na confidential fund yun. Ay, hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng, ng, ano, ng mga resibo. So how often po nagkoconduct ang ombudsman ng mga lifestyle check po? Without due respect, Your Honor, mayroon lang po sana akong gustong itanong eh. Mayroon po bang batas na nag-require na mag-conduct ng lifestyle check? Okay, so sa confidential po, a uh, confidential fund po ah uh, Mr. Chair from 2016 to 2024. So mapapansin po natin yung confidential fund na appropriated ay like 20 uh, 20 million in 2020 20, 2016. Actual obligation is 8 million. 2017, 20 million. Obligation is 14 million. Uh, 2018, 20 million. Obligation, actual obligation is 13.4 million. 2019, 33.7 million. And then yung obligation po is 26. 26. 26.9 uh, million. So, kung babanggitin ko pa po yung iba no, 20, 2021, uh, confidential fund is 33.7 million, or actual obligation is 13 million. 2022, 51 uh, million ang confidential fund, pero ang actual obligation is 18.693 million. 2023, 31 million, so wala pa po yung ano no, yung obligation, actual obligation. and then you propose 51.4 million for 2024. So, uh, ang, ang first question ko po dun sa confidential fund. So, ganun po yung, ano, no, yung ina Pero yung utilization, makikita natin ay mga 45 to 40 per, a uh, 40 to 45 percent on the average. Uh, can you explain that, um, uh, uh, Mr. Chair? Kung makakapagtipid po kami, bakit nga ba hindi? kung kami po ay ay makikisuyo sa intel community na hindi kami gagastos, bakit nga ba hindi namin gagawin? Kung may dadaan namin sa ngiti doon sa mga members ng ISAF na amin sometimes kinakausap para tulungan kami mag-imbestiga eh bakit nga ba hindi? So kung makakatipid kami, gagawin namin. And with respect to this confidential fund, i must be honest with you that the 51 million given to us by the dbm which is the same amount that was that was proposed to the office of the Ombudsman for the 2023 budget 2022 20, 2022 yeah yeah you can also uh, for 2023 i think it was also 31 30 million 31, 31 million, million. Gawin niyo ulit yung confidential na fund dami na 31 million. Yung 20 million is ilagay niya lang po ninyo kung po pwede po sa MOOE. We will learn to survive with the small amount that you will give us. I promise you that. Kaya sabi ko nga po, kung kami po ay makikisuyo sa Intel community na idadaan sa tasang kape, marami po kami kapimbarako sa opisina o idadaan sa ngiti, gagawin po namin. Maraming pong salamat. Yes, uh, thank you very much uh, Mr. Mrs. Uh, Mr. Chair dun sa explanation po ng ating uh, honorable ombudsman. So pinapapansin lang po natin no dahil tama po yung sinabi nyo kanina at inamin nyo na na napakabagal po noong uh, investigation ng lahat ng mga uh, ilang mga kaso at uh, kanina nga po yung ating pong colleagues uh, earlier sinabi niya po yung ano no yung percentage ng mga natatapos na kaso. So, kung meron pong ganitong confidential fund ay um, bakit po ano no na natitipid? So, hindi po ba dapat ay gamitin ito kung talagang gamit? Kasi hindi naman to pwedeng gamitin sa iba eh. So, itong sinasabi natin. Kasi kung nagsisave, save po tayo, kinakocompromise natin yung halimbawa yung mga programs. Kasi itong confidential fund, you have to submit yung programs, activities, and project na related sa confidential. So, uh, I hope, di ba, na naan na, nyo na, ano po to na utilize nyo, considering na marami tayong iniimbestigahan in in uh, ng mga kaso. So, uh, ito po bang mga confidential app? Uh, can you give us the general stroke, no, or general, or not specific, kung saan nyo itong ginagamit itong confidential fund para po sa, ano, no, sa, kap sa A uh, information po ng ating taong bayan. So may mga resibo po ba na sinasubmit sa COA at gaano ka regular ito na ibinibigay for audit? Uh, um, Chief. Uh, Your Honor, please. Pag nirequire niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo ay hindi na no confidential fund yun. kasi just like um, just Mr. like before uh, ano, no, now before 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 house. before now before now before now before po So, uh, I beg to disagree po, no? Kailangan din natin mag-follow po doon sa JC 2015. Uh, Pagpaunmanhin po ninyo, pero mula po na ako yung maging ombudsman, wala po nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo dahil paano ko po re-resibuhan ang isang intelligence officer na sinuyo ko tingnan ang isang bagay o isang kaso ano ho yung resibo ilalagay ko doon paano ho ililiquidate sa akin ng intel officer if I get a safe house magtataka pa ho kayo ba't ako kumuha ng safe house baka naman yung safe house na yun ay hindi totoong safe house kundi motel I mean, I really don't know. But if that is the case, na pag-uusapan po natin, pag-aawayan natin ng confidential fund, then, alisin mo nyo sa budget namin yung confidential fund. As I said, we can survive. I can, I can, I can continue investigation cases. We just smile at my friends at the ESAF and some other investigation agencies. Madali lang po yun eh. I call my friends in the provinces, I call some police officers in the provinces, I ask them for their support. Kung kailangan mag-utos sila ng tao para i-verify kung totoo ito, din po kami gumagastos ng transportation expense ng pagkain ng tao. So paano ililiquidate po sa amin yon? Paano kami mag-release sa submit ng resibo? Napakahirap po yata noon na mag-submit kami ng resibo. At at siguro wala namang papayag din sa amin na intel officer na pagbinigyan ko ng 50,000 pesos o i-liquidate mo sa akin na tuwing sa kanya ng taxi kung siya may which I did it before na ba't pinamanman na ako isang empleyado na ombudsman pinasundan ko abay siguro may hirapan yung intel officer na every now and then bibigay sa akin yung mga resibo ng gasolina at pag liquidate ko yung resibo ng gasolina na yon as my own expense baka sabihin ng COA ah, hindi pwede kasi hindi ka pwede mag-claim ng gasoline expense because you have your transportation allowance so I don't think a receipt is important what we, what is needed is that we make a certification we issue a certification to the effect that we have spent the confidential fund for purposes of investigation of cases bakit po kami nakakatipid? Noong araw po, kuminsan lumalakad po ng investigador lima. Yung lima pong yun binawasan ko. Kasi ang aking filosofiya, kung kayang gawin ng isang little Indian, yung gawain ng sampung little Indian, ibakit eh bakit hindi ba nga ba gawin ng isang little Indian? So just like when I was investigating the case of the onions, mga sibuyas, may mga isang tao kong pinalalakad o dalawa. Kung medyo delikado yung lugar na pupuntahan, tatlo sila akong pinapupunta. Yun po ang ano, pero hindi ko sinasabi sa kanila, magbigyan niyo ako ng resibo. Kasi pag sila'y pupunta rin doon, mayroon mga binabayaran din sila mga tao na sinusuyong tao na to gather more evidence for us. Marami pong salamat. Yes, uh, thank you very much po doon sa explanation. Um, siguro with your respect to our Ombudsman, hindi po 'to nakakatawa no. At hindi ito pwedeng sabihin na walang resibo dahil taon taon po ano nakikita natin, uh, tumataas ang confidential fund. So kung ganyan po yung sinasabi ninyo, so Uh, baka ma-encourage ang mga lahat ng government offices na gumamit na lang ng confidential fund kung wala, na lang, wala naman itong resibo. Kaya nga po meron tayong uh, circular na dapat pong sundan ng ating mga lahat ng mga agencies. And ako, ako personally, kung, kung talaga mga investigation, yung ombudsman, pwede rin tayo dapat na mag-ano ng confidential. Pero dapat, uh, with the proper, ano no, with the proper, um, uh, liquidation ng mga ng mga ganito kasi kung sasabihin niyo na kahit naka, uh, wala na kaming confidential fund so uh, it's all right mailagay yan doon sa dapat na paglagyan katulad ng sinasabi niyo kanina and other services but, but to remind the ombudsman dapat po maging ano tayo ano observe natin yung due diligence at saka yung sa paggamit nitong uh, uh, confidential fund uh, so yun lang po at saka yung savings uh, pag sinasabi po natin na savings uh, yun na po yung ginagawa, ano, minsan nagdududa kami, maraming mga uh, PS na hindi naman nagagamit, nagsisave sila, and, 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 so on. Kaya dapat magamit po ito. So, uh, yung next po ay tungkol doon sa Memorandum Circular number no. 1 as regards to the ano na, no, submission ng mga salen So, nagsasubmit po ba ng SALN ang Presidente at Vice President? Yes, lately. Your Honor. Okay, thank you yes, po. Yes, Your Honor. The President, okay. I think, President Ferdinand Marcos Jr. and Vice President Sara Duterte has submitted their silence. Okay, thank you for the information. Doon po sa um, uh, Memorandum Circular Number no. 1, Section 6, Lifestyle Check, even without silence. So, how often po nagkoconduct ang ombudsman ng mga lifestyle check po? So, have you conducted lately kung na mga lifestyle check po sa ating mga office, official and government employees po. We love you respect your honor. Mayroon lang po sana akong gustong itanong eh. Mayroon po bang batas na nag-require na mag ng lifestyle check? Nag-conduct po kami ng lifestyle check in connection with cases that were investigation. We're investigating. Nagkakandak po kami ng lifestyle check pag file ng kaso for unexplained wealth. Nagkakandak po kami ng lifestyle check na hindi na namin kailangan i-publicize pa that we're conducting a lifestyle check on this particular government official or employee. But the only question is, what law has been violated? The law on lifestyle check where there is none? Or shall we proceed to forfeiture when we find that the properties of this particular government official or employee is not commensurate to his salary? Which again, is debatable. Marami po sa ating maraming pera o maraming ari-arian na maring not commensurate sa kanyang income. Pero lingit sa ating kaalaman, yung asawa ay naglinigosyo lingid sa ating kaalaman ay nagbabayad naman pala ng, ng tamang buwis. But, para sabihin na nagla-lifestyle check kami at ito ay ipangalandakan namin sa publiko, hindi po namin gagawin yon. We will conduct our investigation discreetly. I must admit we are now conducting some lifestyle check on some government officials but I cannot say sino po sa kanila. Yes, uh, thank you po. Hindi naman sinasabi, hindi ko naman po sinasabi na sasabihin niyo. tinatanong ko lang po kung nag uh, pa like yun. remind the... Yes, thank you, uh, Mr. Chairman, Mr. No? Chair. Uh, last, ano na po ito. Okay. So, hindi ko naman po sinasabi na sabihin niyo kung sino po yung nila lifestyle, lifestyle check niyo po. Kasi it is in your memorandum po na on, on um, Memorandum Circular Number no. 1, Section 6. So, uh, yun na po, I'm Mr. Chair, at maraming salamat po sa ating Ombudsman. Thank you, uh, Congresswoman Franz Castro.